Dahil ber months na nga at nalalapit na ang Pasko, ganito naman gawin natin. At alam niyo ba na kahit wala tayong bamboo steamer ay pwede pa rin tayong makagawa ng ganito kasarap na puto bumbong? Una, gagamit lang tayo ng one and one half cup ng glutinous rice flour at one half cup na rice flour. At maglagay tayo ng ube flavored sa isang tasang tubig. Haluin lang natin at ibuhos ng pakunti-kunti dito sa ating flour mixture. Hanggang sa makabuo tayo ng dough na katulad nito. At mag-form lang tayo ng ball at gagadgarin natin to gamit itong cheese grater. Dahil nga wala tayong bamboo steamer, ay gagamit tayo ng dahon ng saging at magpahid tayo ng margarine. I-roll lang natin to at ilalagay natin itong ube flour mixture na nagadgad kanina. At i-steam natin ng ten to fifteen minutes. At makalipas ang fifteen minutes, hanguin na ito at magpahid tayo ng margarine habang mainit-init pa. Ilagay na rin itong grated coconut, cheese, muscovado sugar, at condensed milk. At ito na ang ating masarap na puto bumbong at pwede nyo rin itong pagkakitaan.